Hello mga Carlina, and we're back. Ayan na sa mga laag na karon sa Greek Hills dani sa Kitaotao, Bukidnon. Kung mo siyang i-travel, nagikan mi no is from CDO, then hunong mi sa Maramag, nagstay mi sa Moate. No, diya sa Gargars Residente na Ate Giselle ug Tonton and sa Kidos. And then diha din mi nanukad paingon dani sa Kitaotao sa Greek Hills, and so ning dangat siya og 2 hours, 2 hours and more. Pero wala na siya nag 3 hours para makaabot mi dani sa Greek Hills. And then pag abot, actually maabot ka sa highway mo mga 2 hours, musaka pagid ka na sa 15 to 20 minutes pasaka ano, paingon jud sa Greek Hills. And then you can enjoy the view sa Greek Hills. No, lantawan ninyo ang palibot, nice kay siya kaning grabe siya ka overview. Ang iyang design is pang sa laing nasod kani bitaw abi na ko kani mo siya Great Wall of China. Char, murag nakaadto dito. Ang akong kauban sila dong CG, si Rensoy, si Giselle, si Berksel, and of course si Palangga. No, og nagmotor mi ani.
View dani sa Greek Hills. Nay nagbike-bike dadto hala nawala na.
Bali duha ra ka motor, bali tag tulo-tulo mi sa usa ka motor.
Ay man to, nakalaog na sila.
Ang nag-drive sa isa ka motor is si Dong CG and then iyang angkas si Berksel ug si ate.
Ha? Tara.
Tapos ang sa motor dahil ni Palangga kay Buddy.
Ano sila? Tara, tara, sige na go.
Ang sakay kay ako ug si Rensoy. Ang nag-drive is si Palangga. Ayan, so enjoy ra namo dani mga kaharlina among paglaag-laag. Kaya so far ingon pa ni ate, wala ko no damha nga nakalaag yun sa Greek Hills. Nice gid ani naay kuan. Ang iyang environmental fee pag mosulod ka dito kadapit sa may National Highway na ay 20. 20 na siya per person. Gawas kung 6 below nga bata, Gis ra na siya, 50% off.
Sa gawas na tamo palit og souvenir.
And then sa entrance din dali mismo sa Greek Hills na ay entrance nga 100, and ang 7 years old and below kay naay kanang kuan 50% off gihapon. So mo to 50. So amo na bayaran ani is 550 kay si Rinsoy raman mo ay baby baby pag edad.
Ha? <laughs> Wala gianan.
So enjoy na mo diri, gilibot-libot na mo dani ilang mga forma og castle nga palibot with the overview na ay souvenir area, souvenir shop, na I love is love nga kaning pwede ka ma-picture picture, na ay marry me diha, oo, marry me, gilabyan raman.
Nasa ubos ang gianan na ni kay katong ganina ba? Katong gituyukan. Love is love.
Kinalingaw mo kog tan-aw sa kaning ga zipline ba na siya, and then kanang gabike sa kawanangan. So mo to saka mi, naog na pud dayon mi. No, nag-enjoy ra pud baya mi mga kaharlina. So mao pa pud ni ato ang anang first batch na pud sa edited video after long time human ta naglaglag atong niagi sa Impasugong, sa Maragos, sa Pangantukan, sa overview sa Quezon.
Mo kani? Uy, basi pagawas na ni.
Actually malabyan nimo ang overview sa Quezon pag moanhi ka og Greek Hills sa Kitaotao, Bukidnon.
Hi, welcome to Greek Hills. Di ana dito.
So Kitaotao isa ko pa siya sa Bukidnon pero duol na ni siya sa Davao. Kay ingon ako ang kaila, pinaagi ni Ma'am Jess.
Layo kay naabtan na.
Pag ubos ani pagdulhog is Buda naman siguro. Kani dinigikan sa Greek Hills. And then Davao na dayon. So duol na gyud. Kay actually layo-layo gid siya. Moagi ka atong dalan nga gitawag og bituka ng manok katong grabe kasakaon. Liko-liko kayo. Pero so far no, thankfully nga safe ra pod atong travels.
O diha ate oh, picturean ta ko. Kami dong CG.
Safe ra pod ang ato ang pagbiyahe, paglaag-laag.
Kaya ta mo bi.
So mao na ang view, mao ni siya ang view, mga kaharlina. Ayan. So palibot na siya, wala mo gud tay drone. So igong tungtong-tungtong ang libot-libot lang sa. Ayan, mao rin na diha. Yung makita ako na nag-zipline. Zipline is, I guess, kwanto siya? 350. Tapos ang katulad bike-bike is 300, 350, 300. Magpicturan to ni palangga.
Greek Hills.
So mo na siya ang view kung naa ka sa ubos pa yun sa taas po.
Greek Hills.
Yan. Nice kayo.
Napa sila ko na niyo.
Bukid gyud siya nga style niya kanang daghan kay ang trees.
Zip line.
Pero balik-balik sa zipline. So mo nang lingaw ra sad kaayo siya, mga kaharlina.
Then, napa sila sa bike. Turo nagbike.
So naglaag ta no September 13, that's Saturday. Kay niabot tag maramag ato mga September 12.
Nagdala galon?
Kay pagka Sunday ani, mga kaharlina, moadto na sa tagkadingilan kay moadto ta ila Auntie Ipin kay birthday ni Inday Jassy and kuan sa blessing sa silang house ni Ate Janice.
Ang zip line. Picturean ta mo. Greek Hills. Kanira gani niya cellphone sa. Picture picture siya.
So before na naglaag-laag sa kita ni tag Greek Hills. So do kay ang Greek Hills gid, mga kaharlina. You know kanang nice kay ang design. Yan. Ayan, so mo ni siya ang palibot. Og see you na pod puhon, mga kaharlina, no, sa ato na pong other laag nga hopefully dili ta matapulan og edit-edit, no, kay para natin remembrance. Kay actually daghan na tag mga nalaglaagan pero wala na to na compile like this kay medyo busy pod sa work.
Hangak.
So hopefully no, next time makalaag ta, ato po mo-compile kay i-tour na pud ta mo sa atong malaagan. So mao ni siya ang palibot sa Greek Hills, no. Ang iyang magagianan kay kailangan ka motuyok tapos munaog na sa dayon ka. And naa pod siya swimming pool, naa pod siya kaning mga challenges, obstacles kana oh, kanang likod sa love is love. Naikuan diha kanang murag spider's web nga pwede nimo sakasakaan. Walahi na pud ang entrance. Bayad na pud kasi ang entrance. Hello palangga, sana all. Ayan, sexy kayong ate ba?
Yan. Kani oh, nice kini Dani. So mao na siya, mga Karlina. Thank you so much for watching. See you again next time. Bye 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 bye. God bless. Amping always rides. No, so this is your HarLina. Kauban nato si Palangga Gil Harvey sa ato ang mga laag-laag updates. No, sa Bukidnon, sa Misamis Oriental, and sa other provinces pa sa Region 10. For today lang sa mga Kaharlina kay mugawas na tapuhon-puhon, no, sa other na pod regions and all.